So, ayos na mga kanoypi itong nilagay nating windshield ng tricycle natin na si Mia. Ayan, naulanan na mga kanoypi. Nablisingan na naman. Ayan. At nandito si Rinyan, tatanong natin kung anong masasabi niya sa windshield ni Mia.
Ayos mga kanoypi, gwapo.
Gwapo.
Gwapo na mga kanoypi.
Si Bintong, anong masasabi mo, Tong?
Ayos mga kanoypi. Galing talaga ni Kanoypi gumawa.
Yan! What's up mga kanoypi? At good morning na naman sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At ngayong araw na to, magdi-deliver tayo ngayon ng bigas dito sa Pro 4 at doon sa Labate, doon sa hipag ko, yung kapatid ni Mrs. At nandito na. Ito na yung dalawang sako na bigas na i-deliver natin ngayon mga kanoypi. At buti na lang talaga, nandyan na si Mia na gagamitin nating pang-deliver. So tara mga kanoypi. Hatid natin dito sa looban mga kanoypi. Daso eh.
Hey! Pa! Hey!
Ayos mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isa. Meron pang isa. At sa labit naman yun.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love.
So magdi-deliver tayo ngayon ng bigas mga ka Noypi sa Tabuyok. At pinapadeliver sa akin to ni Kuya Noli sa Taiwan. Ibigay daw niya sa kanyang auntie. Ayan. <laughs> So samahan niyo ako mga ka Noypi. Tara. So nandito na tayo sa Bypass Road mga ka Noypi at papunta na tayo ng Tabuyok. Kita-kita na lang tayo doon sa mamaya sa Tabuyok mga ka Noypi. Nandito na tayo mga ka Noypi sa Welcome to Tabuyok. Ayan, Tabuyok. Dito sa loob mga ka Noypi. Dito kasi nakatira yung auntie ni Kuya Noli Basyaw. Ayan. Manang Ilin ito eh. Ilin. Ayag po nag. Dito na tayo sa kanilang bahay. Ayan. Dito na ata mga ka Noypi. Naalala ko nung bata ko, pumupunta kami dito eh.
Talaga nga sinarosar ko ah.
Barbaro lugar mo, at biro mo di Taiwan.
Uy.
Ay, kaya mo thank you ah.
Fake kan.
Ito yun na. Ito yun.
Gama aso yun.
Uy, thank you ah. Bagam to kiniruwi na.
<laughs>
Anak ni Manang Maring nga nagapo di Taiwan, nabayag di Taiwan. Salamat barok gintad mo nga ayuda ka. Okay na, natama gani. Aglalay mo gayam. Ay na, thank you.
Naka-video ko.
Ano lang oh. Ay na, naka-video ko.
Kay
Nay, aran to di kalkalapaw mi barok na eh. Ay pakita man di kalkalapaw mi nga matugtog man.
datay kalkalapaw da ka na eh. So pauwi na tayo mga kanoypi at successful naman yung ano, yung pag-deliver natin ng bigas. Ayos na mga kanoypi. Kakauwi pa lang natin mga kanoypi, galing nag-deliver. At anong oras na? Anong oras na mga kanoypi, hindi pa tayo kumain. <laughs> Kakain pa lang ako. So mamaya na lang ulit mga kanoypi, no? So ngayon mga kanoypi, gagawin na natin yung kwan. Ito, yung binili ko kahapon na fiberglass. Yung ilalagay na natin dun sa ano, sa may tricycle, yung driver shade niya. Sa may harap. Yan na yung tatabasin natin at hiram tayo ng ano, ng kailangan natin diyan ng ano, ng glue torch para mayupi natin yung ano, yung fiberglass natin. Ayan. Pero tatabasan ko muna yan mga kanoypi kasi malapad at mahaba siya masyado. So tabasin ko lang mga kanoypi. Nandiyan naman na yung gamit ko. Ito na mga kanoypi, nasukat ko na yung ano, yung tatabasin natin dito sa fiberglass na to. Ayan na, bali sinukat ko na yung nandun sa tricycle natin.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no Shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Sobra-sobra sa sukat. At hindi ko siya mabend ng ano. Dito kasi sa dulo niya, may pabend siyang ganyan. Eh, hindi ko siya mabend kasi wala akong glue torch. Grabe. <laughs> So, wala naman tayong mahiraman dito sa kapitbahay. Pupunta na lang ako ng bayan mga kanoypi para ano, para bumili ng ganon. Ayun kasi yung balak ko kasi noong nasa Taiwan pa ako. Balak ko noon na bumili ng ganon. So, hindi na ako <laughs> nakabili kasi pauwi na ako. Kaya yon, ngayon kailangan natin ng ganong glue torch para i-bend itong ano, fiberglass. So wala tayong ganon at pupunta muna ako ng bayan para bumili ng ganon mga kanoypi. Mura lang naman siguro yan dyan sa bayan. At syempre, magagamit din natin yon. Hindi lang ngayon yung paggamit natin. At bibili lang tayo para mabend na natin tong ano, itong fiberglass na to para mailagay ko na sa tricycle. Tiyak maganda to. Pangharang din kasi to mga kanoypi sa ano, sa alikabok at mga insekto na lumilipad. Maganda to mga kanoypi pag nalagay na natin sa harapan. So ito na mga kanoypi, at bumili pa ako doon sa bayan para may magamit lang ako. Sobrang mahal pala dito sa Pinas mga kanoypi. At marami pa akong pinagtignan ng ano, pinagkanbasan ng ganito. Sa RCS lang pala na makakabili ng mura na ganito. At pwede na nating tapusin yung project natin para mailagay na natin, di ba? Mailagay na natin dun sa tricycle itong project natin na ano, na gagawin. Ayan. So gamitin na natin to mga kanoypi. Itong butane natin. Ayan o. Wala.
So tirahin na rin natin tong kabila para ma-shape na natin at matapos na yung project natin talaga. So natapos na natin i-shape mga kanoypi. Ganyan yung shape niya. May kanto-kanto dito sa gilid niya. Ayan. So itong fiberglass na to mga kanoypi, dito natin ilalagay yan. Pag ganyan siya. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Pero hindi ganyan kababa ah. Tataas pa natin yan mga kanoypi. Tanggalin ko lang itong mga bolt dito sa gilid-gilid para masubukan na natin yan. So ayan mga kanoypi, nakabit na natin at try natin kung ano. Ito na yung susi ko. Try natin kung hindi sasabit tong side mirror. Ganyan nakahaba. Oh. Sasabit. Pop.
Haba.
Ayos na sana mga kanoypi, sobrang haba. Patama yung side mirror natin. At puputulan na lang natin bukas mga kanoypi. Kasi anong oras na rin. So ayos na mga kanoypi itong nilagay nating windshield ng tricycle natin na si Mia. Ayan, naulanan na mga kanoypi. Nablisingan na naman. Ayan. At nandito si Rinyan, tatanong natin kung anong masasabi niya sa windshield ni Mia.
Ayos mga kanoypi, gwapo.
Gwapo.
Gwapo na mga kanoypi.
Si Bintong, anong masasabi mo, Tong?
Ayos mga kanoypi. Galing talaga ni Kanoypi gumawa.
Yan! <laughs> So, mamaya na lang natin igarahe mga kanoypi. At maliligo muna ako. Ayun mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout at nag-comment sa last na mga videos ko. Tapusin itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo mga kanoypi, no? At umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Ate Silvia Tobera Valencia. At sa pamilya mo dyan ate, shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout na rin tayo kay Adolfo Jensay. Shoutout na rin kay Harry Perez. Shoutout na rin kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout na rin kay Kirby Salvador from Hsinchu, Taiwan. Shoutout na rin kay Ronalyn Canta. Shoutout na rin kay Imar Cabral. Shoutout na rin kay Michael Vicente at sa 5G Security. Shoutout sa inyong lahat dyan mga sir. At shoutout na rin kay Ate Carolina Kakpal. Shoutout na rin kay Lini Gonzales. Shoutout na rin kay Alex Mayandok from Oman. Shoutout na rin kay John Mendoza. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ate Leonela Parsons. Shoutout na rin kay Walter Gabriel. Shoutout na rin kay Dondon Manalo from Mindanao, Butuan City. Shoutout na rin mga kanoypi kay Alicio Tagab at Aida Tagab from Milan, Italy. Shoutout sa inyong magpapamilya dyan, ate at kuya. Shoutout na rin kay Del Gonzales. Shoutout na rin kay Renz Nick Canlas. Shoutout na rin kay Edwin De Silva from San Pedro, Laguna.
At shoutout na rin kay Melvin Ruel and Tagoy from Toronto, Canada. So yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon at maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga solid suporta nyo sa lahat ng panonood nyo at sa ginagawa nyong no skip ads sa lahat ng mga videos ko dito sa bansang <laughs> Pilipinas. Stay safe lagi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog, ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. At kita-kita tayo bukas ulit. Stay safe lagi. I love you all and peace out.